Guys, ayan, kumusta na kayo mga kamixing? Ayan, meron naman tayong titimplahin nga pala na ganitong kulay guys sa automotive acrylic. Ayan o. Ito guys yung kulay na ano, titimplahin natin. Ayan, bali 1 gallon titimplahin natin dito sa automotive acrylic. So, samahan niyo ko guys, timplahin na natin. So, tara. Ito na yung mga pangulay natin guys. Oh. Merong itim, yellow oxide, saka pula, puti. Ayan, apat na kulay guys, paghahaluin natin dito. Ayan. Buksan muna natin ito mga guys na mga panghalo natin na kulay. Ayan. Lalagyan natin ng pula. Pampatak lang siya guys. So, dito natin titimplahin guys. Isang galon muna. Ayan o. Lagay na natin guys. Yun o. Lagay muna natin dito guys. Ayan. So, lagyan na natin guys ng yellow oxide. Ayan. Automotive acrylic siya. Ayan. Puti pa para medyo lumapit na yung kulay. Kunting itim. Patakan natin ng pula. Yun, no? Yo! Tawag ka! Oh, ito na guys. Haluin na natin. Yan. Kulang pa guys. Ayan. Lalagyan pa natin. Light na light pa tayo guys. Ayan guys, oh, light na light pa tayo. So lalagyan pa natin ng marami ng yellow oxide. Ayan. Ito yung marami lalagay natin. Mga tatlong pula. 2, 3. Then, lagyan natin ng itim. Ulit. Mix ulit natin guys.
Ha? Layo pa guys, oh. Tabihan na natin ito guys. So, click ko na. Block. Mikos-mikos na natin siya guys. Punong-puno na siya guys, oh. Haluin lang natin guys na maigi ito. Ayan. So, titingnan natin guys kung okay na. Yung sample natin guys. Oh. Ayan guys, oh. Okay na siya guys, oh. Ayan. Ayan guys, nakikita niyo yan, oh. Parehas na siya guys. Ayan. Ayan, oh. Okay na. Okay na siya guys.